Magandang umaga po sa inyo mga kautol. Yan, tayo po ay nasa ano ngayon? Nasa barangay uh, ano ba ito? Tiawi. Ay pupunta po natin si Sir Ryan. Tayo po magpapapunla sa kanya ng ating uh, sil silihan po. Ay hindi po tayo sa Lucban, Quezon mga kautol. Pupuntahan po natin siya at uh, abisahan natin kung pwede na itanim mga kautol yung thirty-five days o thirty-six days, forty-five days ang ating uh, punla. Yan, mga kautol, ito po ang daan papuntang Tiawi. Sa kanyang halamanan na talagang yan ang tindi ng ahon. Ah, ah. Bago matuntun si Sir Ryan ay oh, ang taas. Eh, eh, kaya naman mga kautol, abay, ano po, pagkadulas po ng daan. Oh. Ah, ay, si Bangka lang po hindi kaya. Yun, iniwan ko po sa taas. Ah, ah, hindi kaya ay. Mga kautol. Pagka dulas po ng daan. Klase pang wala po na daan. Oh. Nag-iinikot yung gulong ko ay. Ah, ayaw po. Ah, ah. Ayaw gumabot. Oh, saan sila nadaan din eh. Pero may motor mga kautol. Hmm, andun na po tayo mga kautol. Sa kanya pong halamanan. Rin, walang pagbabago, lalo natanda.
Ako'y big time na.
<laughs> Hindi ah. Ah, kamusta? Tara, kamusta?
Sili.
Tayo, nagkano ka ba, sir?
Nag-deliver ako.
Ang sili. Magkano ang deliver ngayon?
Di, ano yung tawag dito? Kamatis. Kanina.
Ako ay na. Yan si sir. Tayo mo kapapunla sa kanya. Ari ang ating punla oh. Patriot F one. Ari, ano sir, ari? Pagkadami na rin, ano ari?
Kamatis, pero ito yung apal. Eh. Akin to, pantanim ko yan.
Ano yan?
Ampalaya.
Ah, ang pala.
Oo. Pantanim ko yan.
Dami ano. Ay, aring kamatis. Sino may trat na rin?
Mga taga Laguna yan.
Ah, Laguna.
Isang tao lang naman yan.
Oh, dami ano.
Eh, tagkamatis yata ngayon niya.
Ayo. Ari ang sinasabi ko sa inyo ay yung ganda sir ang sinasabi ko diskarte. Para hindi masayang ang lupa.
Ganyan nga. Yan nga sinasabi ko sa inyo. Halos ganyan ang mga tanim ko ah.
Ampalaya.
Hmm. Katulad, katulad, katulad doon nasa baba kong yun.
Anong ampalahin yan?
Oh.
Sabi papapunla na. Ay, kaninong may order? Ari, ano ari?
Talong yan, dadala yung Pagsanjan.
Ah, layo, dami ano.
Lahat yan. Hanggang doon, yan.
Ari, bagong punla, ari, ari taga Pagsanjan.
Hmm. Yung isang may-ari niyan.
Ay, ari siling, ari.
Ay, ito'y mga pinaghirangan namin. Oo, pero pagagandahin pa rin namin.
Napik ginangan.
Yan eh, Patriot.
Iba ang pat. Ari, pero rining mo, kinat mo.
Hindi. Walang taprunin yan.
Ah, habol.
Oo, yan.
Ayan, ang dami, ano.
Ako, sampul, sampul ng bunga ito.
Yan ang sampol ng Patriot, ano.
Ay, basta ito may padami pa habang natanda yan, nadami.
Ang bunga.
Oo.
Malaki pati, ano.
Mm.
Hindi mo na kinat.
Da, pag ganitong tag-ulan, hindi ako nagtatapruning.
Ah.
Para yung puno niya mas mataas sa lupa. Ma matagal ta tamaan ng punggos.
Ay, siya nga. Oo nga, sir.
Ganun.
Ang dami pala na ari, oh. Ano, ari?
Pipino. Papasidling din yan, pipino. Isa din na may-ari niya.
Isasama ni sir sa kanyang taniman. Ay, arang yan ang ganda ng iyong taniman. Ay, ano, sir? At, at sa ano? At sa tawag din, ano?
Atsan, no? Atsan.
At sa liyan na nga. Ah, dami kaming ano. Ah, pagkadami pala naman, sir, na rin. Ano yung tubigan dati, ano?
Tubigan.
Ginawa mong halamanan.
Oo.
Siya nga. Sa amin ganito rin.
Kamatis.
Ah, sabay.
Mm-hmm.
Ay, ang ganda ng kamatis mo, ano?
Ay, nangyari ay hindi nga makabuelo yung kamatis. Bago lang. Kasi kapapatay pa lang ng pipino ay.
Bago lang makabilo.
Ayun.
Ay, siya nga.
Hindi buhay pa nga yung iba. Eh.
Ay, anong ginagawa mo? Anong, anong, ano, ari, sir?
Alin?
Anong bagong project? Hindi.
Ito yung kay dun sa inuupahan ko.
Ah, palay.
Tataniman yata nila.
Anong halaman, ano?
Halaman yan. Oo, pag-hahalamanan yan.
Pinabakante muna.
Oo, pinatitigas ang lupa.
Ah, gaganda ng kamatis. Ano, sir?
Ay, ano nga. Ganyan.
Hmm. Ay, dito na po tayo sa kanyang silihan. No?
In-spray ko ng pandamo nga ito.
Ah, nabuhay uli. Ay, ikaw pala, nag ikaw pala nasa may niyugan din ah.
Hmm, ayan.
Ayos din.
Ayan ang ganun.
Siya nga, ano. Ah, pagkadami patriot.
Hmm. Kapipitas lang namin kahapon yan.
Kahapon.
Hmm.
Ay, ganito rin, ano.
Pero yung talagang ano, nang, nagkamali nga ako ng spray. Napatapang yung dosage ko ng, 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 ng pangdamo. Tamo marami ding namatay.
Siya nga.
Pero hinuli pa na namin yan. Pero yung mga nakasurvive, oh, ayan.
Lago pa rin na. Ilang taon na yan? Eh, mag isang taon na.
Mag-isang taon na. Labing isang buwan ito ngayon. At tamo, patay yung mga sangaw.
Ah, ah. Ay, ganun talaga, sir. Ah, ganun.
Eh, pero nung sumupang naman, oh, ayan. Ay, nung una to, wala talaga. Ito'y wala, kulot na kulot. Grabe ang kulot niyan.
<laughs> Talagang yung hirap pa yan, oh.
Talagang, talagang totally kulot.
Ang hirap puksain ba?
Hmm.
Parang kakatamad na. Pero, ah,
Ay sabi ko nga sa tao ko, wala, spray mo ng pandamo. Subukan natin kung magkakaigi. Ayos.
approve kapag hindi.
Pagka hindi, papalitan natin ng bagong tanim.
Oh. Siya nga. Tuloy pa rin na, oh.
Aba, ay, mga nakaano na kami.
Tama naman po yung kanyang kamatis, sir. Ah, pitong pitas na.
Nakapito na pitas.
Oh, walang pagbabago, ano? Ba't yung iyong taas?
Gawa nga nung pipino dati.
Ay, oo, na, nahuli ari.
Di ba na, kasab, na, di ba't may pipino?
Hmm.
Ay hindi masikatan ng araw. Ay habol ng habol pataas yung kamatis. Kaya tumangkad.
Ay, oo. Para sa niyugan.
Oo.
Oo, siya nga, sir.
Pero kung yan ay walang pipino, ito siguro, ito, sarapan na yan.
Kasarapan lang ang taas, ano?
Oo.
Ah, ang daming bunga ng iyong kamatis. Sir, pinakamalawak mo.
Ayan, pinakamalawak kong pipino niya.
Ayan. Ah.
Nakapunta sa kwento dito, nakapunta na.
Hindi pa. Pero pinaki nung una pinakita ko lang hanggang dito. Tinitingnan namin yung Oo.
Ah, pinatanaw lang. Ay, ako palang palang makapunta rito.
Ngayon, pupuntahan natin.
Inspirasyon ka, sir, ay. Ari, siling tingala, ari ah.
Oo. Ito ngayon hanggang dito, hanggang doon.
Siling tingala.
Inarbor sa akin ng aking isang tao.
Ah, oo.
Libangan daw niya.
Ay, ala.
Doon siya natira eh.
Ay, oo. Ayos lang naman yun.
Taga Bicol yun.
Ah, Bicola, Bicolano.
Hmm. Yung, yung produkto ko nga lang dito sa pipinong ito.
Ah, sir.
Ano na yan, karga na ng kabayo, palabas.
Ay, hindi na kaya ng ano.
Hindi na kaya ng tao. Pero kayo dadaan dito sa dinaanan natin.
<laughs> Ah, doon nalabas sa may ano ah.
Papasan lang ah.
Ah, lawak. Ay, pala parang, ano din, parang din pala yung upo.
Mm.
Pagkaganda. Yan ang ganda ng ano mo.
Akit tayo hanggang dulo.
Oo.
Para makita mo yung pinakakalawakan.
Pinangkalawakan ano. Ayan, ang ganda ng patubig mo naman na eh. Gali bundok ano.
Oo.
Ah, ganda sir. Yan ang pipino.
Bukas ay pipitasin yung ganyan eh.
Alagang-alaga yan ano.
Hindi pa nga. Nasobrahan ng ulan kami.
Yan na nga, hindi may iwasan sir ay. Beans, hindi ka nasa nadali sir.
Matagal pitasan.
Beans ano.
Mm.
Ang pipino hindi.
Hindi.
Mabilis buwan ano.
Mm.
Habang nalaki, tuloy ang puti niyan.
Oo.
Pwede nang putihan yan.
Bukas pipitas kami.
Ay, malalaki na pala eh no.
Mm.
May size din ng ano niyan.
Meron. Mamaya papakita ko sa iyo yung standard size.
Mm.
Wala pa ako makita.
Ilan yun? Ano yun?
one thousand five hundred kilos.
Ah, pagkadami. Ang disit ang kilo.
Mm.
Ah. Kainaman na.
Eh, ikalawang araw ay meron kang ganun, ay di. Ay, kamo naglatag daw. Parang, parang ipinatong lang, oh.
Naglatag na nga si Ryan. Siya nga.
Pag minsan nga kami nagbibideo, eh, hindi naman totoo yung pipinong yan. Naka, na, pinatong nyo lang sa plastic yan.
Ay, ay, ayun po. Katunayan. Are, oh. Yan, oh.
Pinatong daw sa plastic.
Pinatong. Ay, hindi. Ang dami pong bunga. Ayan, oh. Yan, ang sipag. Nagdudubli pa eh.
Kung pinatong sa plastic yan, hindi yan ay share, matagal na sira.
Siya nga. Sira na yan.
Pero kung hindi maulan, katulad nung nakaraan, kayang-kaya na.
Noong nakaraan, ano? Yes.
Unang, itong area na rin na ito, unang harvest namin ay one point one tons.
Ito.
Oo, Himalay. Yung unang pitas.
Ah, ah. Yung unang ano lang, ano.
Mm.
Yung pangunahin.
Mm. Ay sobrang ulan. Hindi namin naka...
Ah. Kalahating milyon. Baka naman din ang puhunan mo, sir. Ayan, ang ganda naman.
Madami ito bukas. Mapipitas sigurado. Baka mga one point five tons na to bukas.
Dami, sir, ano? Ano hanggang dulo po yan?
Mm, gabi.
Ano, ari? Ipot.
Ipot.
Hindi ka nagpapawala, ano?
Hindi. Dito kami nagagayak ng ano, gulay namin.
Ah, dito.
Mm, tapos ay binabiyahe na ng kabayo palabas.
Ayo.
Nakabandel na siya.
Oo. Naman ng gulo-gulo.
Ah, marami kasi mapipitas.
Madami yan.
Madami oh.
Yung ganito kalalaki bukas, pwede na yan.
Hmm. Yan.
Magdamag ay napakalaki ng inilalaki.
Magdamag ano.
Mm. Dito nga pala pinadaan yung karga oh. Pababago ko ah.
Masisira yung halaman.
Masisira ang daan. Ang daan. Dito pala pinadaan eh.
Hmm. Ah, lawak po mga utol oh. Yan taniman na si Ryan oh. Hanggang dulo pa yan.
Mayo pa oh.
Siya nga. Sipag mo din sir ay.
Sila.
<laughs>
Ayan tamo. Pambukas na yan.
Ay ta, yan ang ganda po. Ito mo mapapakita ko po sa inyo. Pera balis. Ito po ang pipino ni.
Yan yung ano, hook na variety.
Ha?
Hook. Hook F one.
Ay ito.
Oo.
Dami ay. Lalaki ano.
Mm.
Napakalawak mo ng kanyang gulayan. Ang nga ngayon nakapunta rito sir.
Ito ay ano, thirty-five days na.
Ay ito.
Mm, bukas ay thirty-six days pangalawang pitas.
Nakakatuwa ay. Oh. Aba, ang bunga ng pipino ay.
Wala pa sa gitna yan.
Yan oh. Asa.
Nasa ilalim pa lang lahat.
Nasa gitna. Ah, wala pa sa gitna yan.
Oo.
Pagkadami po.
Maraming bumunga ang gitna.
Mas marami ang gitna nga.
Uh, yan ay pwede mo na ma-estimate. Halimbawa ay pumitas ka sa ilalim.
Hmm.
Yung pangalawang pitas mo halimbawa ay naka one point five kilos.
Oo.
Kita mo yan. Kung gaano kadami.
Tama po. Pagkadaming pipino. Ay, at nga si Ryan oh. Yan oh, pipino po nasa ilalim. Ah, pagkadami si Ryan ano.
Wala kang da. Kung wala kang dahon, ay kita-kita yan.
Ah, pagkakapal ng bunga. Ng pipino po. Oh. Ah,
Kala nga nila nakapatong lang sa plastic.
ay, hindi. Punong-puno talaga ng bunga. Blessing yan ay.
Hmm.
Sabi nga kapag may tanim may ano, may aanihin.
Yeah. Hmm. Nadami yan.
Eh, mas magumgum are. Napamandiri tuloy. Marami ka napitas diyan nga ano.
Oo. Hindi nga lang kagandahan.
Natuloy. Oo, oh, pero abay ayos naman sir.
Kasi napapataka lang. Pero nung walang tag-ulan, mag maganda ang bunga niyan.
Hmm. Ikaw walang sinasayang na space din na yan sir.
Wala.
<laughs> Tanim ang tanim.
Mm-hmm. Pero nung sumupang naman sila, oh.
Ah, pero ang bunga naman eh.
Ayan na, sumupang na.
Yan, ang ganda mo ng bunga.
Kung kahapon ka pumunta rito, ang daming bunga nito kahapon.
Kahapon.
Mm.
Kagandahan sa sili, tamo sir. Oh. Yung bang siya nabulaklak uli.
Mm.
Tuloy-tuloy lang ano.
Tuloy na yan. Oh.
Yan, ang ganda ng pattern. Ito ang biling-bili sa ano talaga. Sa merkado. Sa tayo po, arabi bagong tanim.
Mm.
Talagang gumgum din na yan oh.
Naka two weeks na ito.
Two weeks na. Ah, pagkaganda rin. Ikaw pala na, naputi, na itanim ka.
Mm.
Kumbaga hindi ka mawala na sir. Ano rin sa taas na rin? Sa grills nga.
Sigarilyas. Yan.
Nasa ibabaw ano.
Tumesting ako ng sigarilyas kung magkakaigi.
Hmm.
Ay, kaigin lang.
Ay, harumba ano?
Hmm.
Oo nga, mahal ang kilo niyan.
Nung minsan ay babay ko.
Bay singko.
Naku, naku na naman. Hmm.
Ayan, oh, ayan po, bagong tanim po ni Sir Ryan.
Kailangan na nga i-kapit yung mga pipino. Nakagapang na naman sa lupa.
Sino may maintenance sila din?
Sila din, oh.
Sila pala walang tigil, ano Sir Ryan?
Wala. Pag may tumigil ay problemado.
<laughs> Ayun lang. Pag wala, wala. Ay, dire-diretso lang.
Oo.
Ah, maganda sir, padahonsoy.
Mm.
Yan ang kagandahan sa
Hmm, hanggang doon sa babaya. Hmm, sagad, hanggang doon.
uh, plastic puhunan na ay.
Bayo.
one eight ay.
Oo nga.
Ano?
Hmm.
Malawak naman yun.
Hanggang doon niya.
Yan po ang kanyang anong tawag dun? Pipino, bagong ano po. Sa sigarilyas, nasa taas. Yan, ang galing din. Ang lalaki rin ah. Ano?
Hmm. Ay, mga magugulang na sa
Yan mga kutol, tayo po yung nagpapunla na kay Sir Ryan. At uh, bilisin na rin yung kanyang uh, pipino. Sobrang lawak mga kutol, nakaka-inspire po. Yan, tayo po pauwi na mga kutol. At tayo naman po yung mag-aabuno ng silihan po. Yan mga kutol, tayo po kakagaling lang kay Sir Ryan. Uh, tayo po yung nagpapunla ng uh, ating project po, yung silihan na malawak. Ay tayo po ngayon ay mag-aabuno naman ng, uh, sa ating silihan na dati pa. Aba. Ay ang bunga mga kautol ay huwag. Ayan ang pagkalalaki po ng bunga ngayon. Ay, gumanda po ay oh. Yan. Ah. Hindi na naulan po ay masyado. Ah, ang daming bunga. Hmm. Yan po. Ang dami. Ah. Kaya naman na po. Hmm. Ari dating bulaklak ay ngayon ay. Napakadaming bunga. Kapal. Hmm. Pumitik na naman sa bunga ay.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kauto.
Yan mga utol. Yari na po ating uh, lagyan lahat. Yan. Ay tama naman po ang bunga mga utol. Oh, sumiksik na naman ang bunga. Panibagong bunga na naman po uli. Hmm. Hindi pa nasira po na minsan. Ay ngayon na ba, pagkaganda na po. Oh, yan. Ang ganda ng bunga oh. Hitik na hitik na naman po lahat mga kautol. Ang bunga oh. Yan mga kautol, sana po yung naka-inspire sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.